Hello, hello! Welcome sa Zaluchi. Let's talk about LDR. Hindi madali ang magmahal mula sa malayo. Kulang sa yakap, kulang sa presensya, at madalas ay puno ng pangungulila. Pero sa kabila ng distansya, maraming relasyon ang tumatatag at tumatagal dahil sa tiwala, komunikasyon, at tunay na pagmamahal. Narito ang 10 tips na makakatulong para mapanatiling matibay at masaya ang inyong long-distance relationship. Number 1, regular na komunikasyon. Maglaan ng oras araw-araw o lingguhan para mag-usap. Kahit sandali lang, yung video call, chat, o voice message, mahalagang marinig at makita ang isa't isa. At ang number 2, maging tapat at bukas. Sabihin ang nararamdaman, mabuti man o hindi. Iwasan ang pagtatago ng problema dahil pwedeng lumaki ito kapag hindi agad naayos. At ang number 3, magplano ng sunod na pagkikita. Kahit matagal pa, ang pagkakaroon ng plano kung kailan ulit magkikita ay nagbibigay ng pag-asa at excitement. At ang number 4, gumawa ng mga routine o tradisyon. Halimbawa, yung good morning, text weekly, movie night, via Netflix party, o sabayan ng pagkain habang nagvi-video call, mga ganon. At ang number 5 ay suportahan ang isa't isa sa personal na layunin. Huwag maging hadlang sa mga pangarap ng isa't isa. Sa halip, maging cheerleader sa bawat tagumpay. At ang ating number 6, yung iparamdam ang pagmamahal sa maliit na paraan. Yung surprise letters, gift, or simple message na ingat ka palagi ay malaking bagay sa LDR. At ang number 7, yung magtiwala at iwasan ang pagiging seloso o selosa. Trust is the foundation. Hindi mo mababantayan palagi ang partner mo. Kaya kailangan mong magtiwala. At ang number 8, alamin ang love language ng isa't isa. Halimbawa, kung ang partner mo ay words of affirmation, maglaan ka ng oras para sabihin ang pagmamahal mo. At ang number 9, magkaroon ng quality time kahit virtual. Kagaya ng maglaro ng online games together, sabay manood ng pelikula, o yung mag-aral habang naka-video call para parang ma-feel nyo na magkasama kahit malayo.
At ang ating number 10 is yung panatilihing pareho kayo ng layunin. Dapat klaro kung saan patungo ang relasyon. May plano ba sa kinabukasan? Kailan kayo magsasama sa iisang lugar? Ang long-distance relationship ay hindi madali pero kung pareho kayong handang magsakripisyo, magtiwala at magmahal ng tapat, walang distansyang makakahadlang. Tandaan, hindi mahalaga kung gaano kayo kalayo sa isa't isa, kundi kung gaano kayo kalapit sa puso ng isa't isa.